Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode ito, ano po? Tayo po ay mag uh, lilinis ng ating saging. Tapos maglilipat na rin po. Uho, yan. Tara po, sama-sama po tayo. At saka po meron na rin ditong ilang ano, pwede nang tibain. Mas, maano, mas kumuwalite. Mas gumanda po ang kanilang katawan. Oh. Okay. Tatanggalan po natin ang mga tuyo-tuyong dahon. Ang nais ko lang ay lumigaya, isang iiwanan, isang babalikan, isang luluha sa ating pag-ibig. Mahirap mang gawin. Ano po ating kukuhain? Hindi pa tanim. Oh. Para po mapanatili natin ang laki ng bunga. Yan, dulas rin barita, basa ay. Eh, nalaban din sa tao. Dati po wala tayong lahi nito dito. Ito po hinakot natin ang hinakot nung dati. Papunta dito. Uh, kadulas ba? Yan, ang dulas. Yun. Yan. Yan, ang ganda po. Hindi patanim. Basta atin inisan.
Ayo, tabi. Sa, bakit malastugan? Sabi, ang gamit. Hmm. Para po mapanatili uli ang pagkataba ng bunga ba niya? Pagka ganito nilinis. Ah, isa po, isang puno. Lipat pa po tayo sa iba. Hmm. Ito po yung kiriray. Oh, ganda. Mabilis umano. Mabilis siyang dumami. Yeah, ito po, bunga rin ito. Atin hong titibain na. Yan po. Oh. Ito po yung senyoreta. Linisan po natin ito. Mga tira-tira pa po ito ng bagyo. Saba po ay balang makarecover. Oh, hindi tulad nitong kiriray. Parang seven months po recover ho agad ito. Tapos yung medyo mas malalaki, mas mabilis, mas mab na, mas mabilis na po silang mag ano, mag uh, anong tawag dun? Magbunga na po ba? Apekto pa rin po yan ng bagyo, yun ay mga tira-tira na lang ho ng bumagyo.
Tatanim po tayo dito sa puno. Oh. Yan. Atin pong binawasan ng dahon para po hindi siya magtumba. Dito po, tatanim tayo dito na isa. Kumusta ka, aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin. Nakakaraos din mga gabing mapanglawan, idinadaan sa awitin. Nalulungkot mong damdamin, na mo rin. Panaginip ka'y laging ikaw, sinto, kahit na di na yaring mata. Kain na po, oh. Mahal, kamusta ka? Ito po ay ang tawag dito, bungalan. Oh. Yung unang ibubunga nito, napakalaki. Oh, yan. Tapos yun po, oh. Lilinisan na rin po natin.
Ganito po sa bukid, paulit-ulit lang po, tanim harvest, tanim harvest po. Oo. Tingin sa'yo'y isang putik, larawan mo'y nilalait. Magdalena, ika'y napakalupit. Mula noo'y binansagan, kalapating mababa ang lipad. Na, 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 na. Bigo ka pa sa pag-ibig, di ka nag-aaral pagkat walang pera. Kaya ika'y namasukan doon sa mabini na padpad. Mula noo'y binansagan, kalapating mababa ang lipad. Hindi mo man ito nais, ika'y walang magagawa. Pagkat uh, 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 lan maririnig namasukan sa mabini napagod. Kaya ika'y binansagan, kalapating mababa ang lipad. Magdalena, ikaw ay sawing palad. Kailan ka nila Magdalena, Magdalena. Yan ang lakas po ng hangin, aba. Diyos ko po. Oh. Super lakas. Ay, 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 ay.
May bato pa. Yan, may itong palagay sa ating ano. Yung bato, may itong palagay sa ating harapan. Kaya ho nung una ay naiipon ang mga bato sa harap ng bahay, yung kagaya ho nito, yung mga napupulot sa kaingin, ay sa dinadala sa bahay, iniuwi. Oh. Para gagawin nga po pang panambak. Ay, ginawa na na rin. Oh. Oo. Mahal kita, mahal kita, dito bola. Hindi ka man lang sana, ako'y nasa langit na. Di mo alam, na na di alam. Magsabi ng o ng ewan ay di oong inaasam. Mahal kita, mahal kita, hindi to bola. Kahit ka lang sa akin, tayo'y nasa langit na. Di mo alam, ang magsabi ng ewan ay oong inaasam. Di ko alam, babae di alam. Na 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 na, ako'y nasa langit na. Mahal kita, mahal kita, hindi to bola. Na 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 na. Are po, babawasan natin. Babawasan natin. Oh, pagkalakas po ng hangin pa.
Minsan po yung ganito, ito po ay yung water sucker ang tawag. Yung kumakain lang sa mother plant. Oh. Yan po ay yung hindi nagtutuloy na saging. Oh. Yan, kapal. Kuhanin po natin itong ito. Oh. Yung, yari na po. Oh. Meron na po ulit tayo isang pananim. Oh. Lipat lang po natin dito katabi. Oh, grabe lakas naman ng hangin. Di ko malimutan ang iyong mga larawan sa tuwa. Pag ikaw ang kapiling, naiiba ang sarili hanggang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy na lalakad ang panahon. Ako'y nagmamahal sa'yo, di ito magbabago. Ito'y laging laan para sa'yo. Minamahal kita, di ko malimutan.
Ang iyong mga larawan sa tuwa. Lapit mat malayo rin, ang pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy na lalakad ang panahon. Ako'y nagmamahal sa'yo, dito magbabago. Na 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 na, laan para sa'yo, minamahal kita. Sa isipan mo, ikaw ang siyang gumugulo. Di mo lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, nananaginano ang sayo. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na aking nadarama. Hindi ko na mapipigilan pa ang aking puso na umibig ko. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na ating nadarama. Na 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 na. Yung pong ating saging, ito, senyorita, parang pabor po ba siya sa medyo yung mabasa-basa po ba? Clay, clay ano? Clay soil, oh, pabor. Hmm. Ara na po, bubugsok na uli natin, oh. Yeah. Ganun lang ho kasimple. Hmm. Kakatuwa po. Oh. Ayan na ho yung ating tanim. Tapos ay linis. Linis, linis. Yan. Tapos ayun pa po. Ari. Yan, tanim po natin. Tapos meron po tayong na tiba. Ayun, salamat po sa inyong pagsama na po. Ingat-ingat po ang lahat. Oh, yan, happy lang po. Kahit anuman po ang ating kalagayan po ngayon, sitwasyon. Yan, happy lang po. Bye.